Magandang umaga, mga bata. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tatlong pangunahing pulo ng Pilipinas. Alam niyo ba kung ano ang mga yon? Sabay-sabay, Luzon, Visayas, at Mindanao po. Tama. Napakagaling nyo. Ang Pilipinas ay nahahati sa tatlong malalaking bahagi: Luzon, Visayas, at Mindanao. Sino ang kakaalam kung saan tayo nakatira? Sa Luzon po. Magaling. Ang Luzon ang pinakamalaking pulo sa Pilipinas. Dito matatagpuan ang ating kabisera, ang Maynila. Ano ang sikat na lugar dito na pinupuntahan ng mga tao? Ang Mayon Volcano po. Tama. Ngayon, punta naman tayo sa Visayas. Ang Visayas ay kilala sa magagandang dagat at masasarap na pagkain. Sino ang nakakaalam ng sikat na festival dito? Sinulog Festival po. At sa Mindanao naman, ito ang pinakamalaking pulo sa timog na bahagi ng bansa. Alam nyo ba kung anong sikat na bundok ang matatagpuan dito? Ang Mount Apo po. Tama. Napakatalino nyo. Ang tatlong pulo na ito ay nagkakaisa para maging masaya at masigla ang ating bansa. Kaya dapat mahalin natin ang bawat bahagi nito, di ba? Mabuti. Ngayon, magdrawing tayo ng mapa ng Pilipinas at kulayan ang Luzon, Visayas, at Mindanao. Tapos, ilagay natin ang mga kilalang lugar o simbolo ng bawat pulo. Handa na ba kayo? Opo, ma'am sir. Sige, simulan na natin.